Aray ko na nga.
<laughs> Ikiliti mo yan, tatay mo na yan.
<laughs> Ano? Ano na siya?
Ikiliti ko yan.
May!
Ay, umorder ka na naman sa Shopee. Ah, dumating na. Buksan nyo na.
Wow!
Dalawa pa yung in-order nyo, ha?
Ano yan?
Bubuksan mo na.
Wow! What is that?
Ano yan? Wala naman ako na-order sa Shopee ah.
Hello?
What's that?
Hello?
Uy!
Order ng order sa Shopee.
Wow!
Crocs!
Frog.
Ah! Kasi... Ay, jet na. Kasi pag nagluluto sa canteen, kailangan.
Kailangan. <laughs> Naka-Crocs.
Oh, may Crocs. Ay, pwede.
Parehas kaliwa.
Magkano to? For only 100 pesos, no? Ang mura.
119.
119. Pero ang tanong, kasya ba?
Tignan mo nga. Parehas kaliwa.
<laughs>
Eh, sakto.
Sakto lang.
Sakto lang.
This one.
Okay, ano yung tatak?
Yung labas lang ng konti, oh.
Wait lang, ano yung tatak?
Sakto, pero labas lang ng konti. Pwede na yan.
<laughs> Drew. <laughs>
Luluwag din yan, eh. Oh, ayan, oh, labas konti.
Size 38?
Pwede. Dapat 39, eh.
39 ka ba?
Yeah. Pero okay din. Ano yan? Alam ko sa store yan.
Uy, sinira niya yung ano.
Ito naman, mag-unbox.
Ba't ganun kasi mag-unbox?
Araw-araw tayo may ina-unbox, Joy. Ako hindi ako nag-order nito. Feeling ko ikaw. Ito nga. Scripted na naman yung mga <laughs> Gago. What is this? Matutuwa.
Jetro, ayusin mo.
Matutuwa si Jet Jet dito.
Ano yan?
Si Jairi, oh. Mm.
Jaire, ano yan? Order nyo?
Kunin mo. Jairi. Mm. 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 Mm.
Ano, Jet? Hirap na hirap? Jet, gamit baba.
Ay.
<laughs> Hila!
<laughs>
Hila!
Ano ba yan? Hindi pa kasi ay, sorry na. Hindi ka gumamit ng ano, gunting.
Kunin mo yung gunting.
Ito na nga.
Ayan na, oh. Ano ba to? Huwag mo manuhin, baka.
Yay! Wow!
Ay.
Ang dami naman balot niyan.
Ay, ito yun. Parang napaka... Galit yung nagbalot. Parang hindi siya masaya.
<laughs>
Parang ginanon lang o sinama.
Ano ba kasi yan?
Parang binalunbun lang dun sa dulo. Kasi parang 16 pesos lang yata isa yan o 19 pesos.
Ito, i-open na natin.
Ako na, hawakan mo muna to.
Baka magupit niya.
Ako na.
Yung Crocs, medyo, yan naman kasi pagkang problema.
Jaire!
37, dapat 38.
Ha?
37 dumating. Ano yung in-order mo?
Ay, 38.
O, ba't 37? Wala na silang size. Ganyan lang talaga yan eh.
38 yun, nakalagay.
Eh, 37 nga to. Alam nga, ayan o, 30.
Kaya maliit.
Kaya maliit konti. Pero, okay na. Pwede naman yung, kahit maganda rin naman yung napapaltos-paltos ka paminsan-minsan para hindi ka na aantok. Oh! Ay! Sa sauce yan! Na, magupit mo yung dulo. Ala! Ay! Nagupit mo! Hmm? Ginupit mo rin! Para naman tong ano. Ulitin mo. Ganunin mo na kasi. Diarrhea, sorry.
Jet!
Ah, kasi di ba nag-order ako ng mga, ano, ng mga, ano ba yun?
Basket.
Yung organizer basket, pero hindi naman talaga na-organize.
Mm. Mm.
Mga ano natin. <laughs> Ah, ito.
<laughs> Sauce!
Oy!
<laughs>
Sa reality.
Sauce!
Sus! Ano ba naman ito?
<laughs> Tingnan ko nga. Mas malaki pa yung palad mo pag nilagay.
Eh, bakit kasi nakalagay dun sa online? Ito na ba yung small? Small? Ano to? Isang ganun na lang to eh. Ubus na yung sa sauce. O-order pa ako. Ah. Ano na. Eh, kasalanan din natin kasi nga, kaya pala 19 pesos lang.
Ano ba, Jet Jet?
Ano, saan ko to yan, oh? Isang...
Ketchup, toyo.
Isang ganun lang yun sa isang... Ano, refill ka ng refill. Ah, pwede. Iba-ibang sauce.
Hindi, pag naubos na, wala na. Hanggang dun lang.
Ay, pwede.
Ang dami mo pang in-order. <laughs>
Dami, lima. Yan. Para naman din kasi maayos sa kantin. Ire-refund na lang. Marami nang ire-refund sa akin. Plus yung organizer basket. Di pa nare-refund natin. Saka na lang.
Daddy.
Up, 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 up. Yan. Gamit po ito sa kantin. Jet, i-ano mo na para sa ano natin.
Nakakadir-dir to.
Oh, ano na naman yung ginagawa mo?
<laughs> Sarap.
Oh, hawakan mo na yung dalawa. Ito yung na-order natin. For only 19 pesos. I think 19 or 16 kaya ako nainganyo. Ang size po nito is small. Pero kasi doon sa nakita ko sa online, sa Shopee, meron siyang mga iba-iba mga sizes. Eh, ito pala yung small.
Titignan ni Jaire. Ano ba yan? Dede ba yan ni Jaire? <laughs>
Pangkuha sa sipon. So, tignan natin bukas sa kantin kung saan natin ito pwedeng magamit.
<laughs> Daddy!
Okay? Alright.
Sinaksak ko yung ulo ko.
O, sige na, thank you po for watching.
Aha.
Bye.
Bye-bye.
Sinaksak ko ulo ko!
Bye-bye.